Kani mao ni?
Ah.
Katata man ni.
Dan.
Dali na pa.
Hello.
Outside ha, no out ha.
Dire, linya, linya, linya.
Tay linya oh.
Ne! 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 Dawata ra gud. Ana.
Ah, maminawan niyo kung sa istorya.
Ang ngayon siya? Wala bay hatag niya kay.
Wala di kakakuan ko, kuan juga kita.
Wala lagi. Pero si Mary tulay pa og madara na
Dito no.
Pila?
Yeah. So, diyan, diyan.
ang yo ah og kay one fifty mo sa kasako mo.
Habi diyan diyan.
Ah man, kompleto na.
Ay, linya.
No.
Linya kuya.
Ayo ha gud og hangyo. Hangyo na kay
No.
Ayan, may ano sila guys.
Tagay chocolate si diyan, diyan.
Si Silva pa.
May pang ano sila guys.
Dari anay, dari anay.
<clears throat> May may ano sila, yung parang kasi tawag na tol?
Sel. Sel.
Bonus.
Bonus. Na sila bonus.
Toblerone? Mo na ngayon si mong kwarta. Toblerone?
Oh.
Dari anay. Excel.
Ay ay, napay chocolate dyan dyan oh.
Awa Excel, di ba mo niya siksi guys?
Labot yung budget ano niya ay.
Isa na natagaan white chocolate.
Ah, Lance oh.
Si Dansoy.
Oh, dire, dire. Dire pa.
Awa Excel lah.
Nana ka ni?
Bahala ka. Oh.
Kita pa.
Ay!
Tanan. Ikaw ba yun? Ang naman na tanan doon.
Uh, sumaya na rin hatagan. Ano man? Tag dos mil?
Ayaw, ito na ro.
Oh, sabi mo na.
<laughs>
Dos mil. Tuan.
Gi.
Kaya ako mga kuanoy.
Pa, padag-anay.
Ah, daw kanay daw, daw kanay. Hindi ko na mo practice para na mo bonus.
Excel! Bahala ka, wa kay imo.
Oh.
Uy, dapa oh.
Yeah. Oh, Excel.
Dapa oh.
Oh.
Ay, Excel.
Oo, oo, di man dayon kuan.
Dito na. Kita ba?
Oh.
Dito naman.
Ay, chocolate.
Wala.
Dua.
Wala, pag, pag binutang yun mo.
Tagag bonus guys, mga boxer. May Quadro Alas. Oy, unsa inyo kuan, sulti.
Dili, salamat. Ayun, sulti. Siguro mo practice para kamo musunod sa yapak ni Quadro Alas yun.
Oh. Ayan guys.
Ito mga bata lang to, mga ano, pero pagdating ng panahon, pag magsikap to, nandito lang yung gym, malayo pang mararating ito.
Hmm. Oh.
Kasi nasa atin na eh.
Oh.
May promotion tayo, nandiyan yung boxing ring, boxing court.
Oh.
Oh, atin na lahat.
Oh. Oh.
Sige.
Uli na.
<laughs> Huli, huli na.
Dismiss.
<laughs> Huli na.
Mm.
Ayan guys. Namigay ng bonus si Quadro Alas.
Ano? Barog, barog. Barog! Barog!
Barog daw lang.
Ah, di ka barog, di ka barog. Oh.
Barog daw lang.
Three, three.
Buka mo yung ikaw.
Ano?
Ah.
One, two, three, four, five, six, seven,
<laughs> Ah, bonus oh. Bonus.
Ikaw man
eight, nine, ten.
Ikaw na rin.
Layas.
Kaon.
Nine mo kay one thousand. Ten naman to.
Uy, ayaw, buy.
Ten na to, eleven na yan. One, two, three, four.
Ako ba sila gisudlan sa ilang bangko tag one hundred thousand.
Okay, apil. Awa, awa, dek. Three. One, two, three,
So, Excel oh.
Nang nagbilit.
four, five, six.
Linya pa, linya!
Pa, ate, Yuri! Ha, Yuri!
Six.
Nak, linya nak, go, go.
Linya, linya.
Line, line, line,
Line,
Line, line.
line, line.
Wah, Yuri.
Pila na?
Line. Six.
Wah, Yuri.
Three. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Ate Yore!
Uy, napamatay kay one thousand.
Oy, dai one thousand na. Ay, ay, ginoo.
Eh. Oh, bana! Bana! One, four.
Gunit, gunit. Hold.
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 One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Wow!
One, two, three, four, five,
<laughs>
Wow!
six, seven, eight, nine, ten.
Wow, nagkamar Yay!
Thank you.
Thank you, Daddy.
Ayan guys.
Oh, layas tayo na.
Thank you, Daddy.
Thank you, Daddy. Yeah, thank you, Daddy. Love you, Daddy. Thank you.
Mm, kiss. Mm, bana.
I like you, Lego.
Kiss, kiss.
Kuha na na.
Mm.
Ay, ay.
Ayan guys.
Oh, Servando Casimero.
Ay, ay.
Ay ay. Sikap na guys, sikap na, sikap.
Yan.
Bubblegum.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
This is your money. Labay ng banang. Ang bubblegum?
Bag ni! Bag!
Bahag.
Eleven.
Ayan.
Bag! Twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, ten na yan, ten.
Kuwang man ni imo banang. Excel asang imo. Ilahi ng imo. Ipa. Give lang ni. Simple, Daddy.
Ha?
Simple.
Ha?
Ay.
Simple.
No, tomorrow na.
Cellphone?
Pila to?
twenty.
Ha?
nineteen.
twenty na,
nineteen.
Hindi, twenty.
twenty.
Kuwang gusa.
Ay ay.
One, two, three, four, five, six,
Hold it, uh, hold it, hold it ne. Kuwang ni iyan ne. Kuan ha eh.
Toy, sikap oh.
seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty.
Bonus ni Kap guys, bonus lang yan guys.
Pila eh, pag masugal kag manok, pila?
Wah, ay, gagmay ko sugal man ako, mahadlok ko.
Matay, hubog na sa si Kap.
Hmm?
Mahadlok kong sugal dagko.
Di man na bubble gum, di na bubble gum.
Ano gagawin mo sa pera?
Hindi, gagawin ko yan sa ano, sa pag pagdagan ko sa ano, sa ha?
Hiya.
Gunitin na sila. Ang imo ayaw, gunit.
Oh, dagan mo, mga tagday ka korta sa pagdagan.
Ang kabana kay kuwang one
Oh.
Hiya.
thousand. Gasto.
Hindi, panggasto ko yan sa politika kasi nagtatakbo.
Eh, ayo.
Taka.
Mention.
Ayo na. Eh, eh, katutoy.
Gasto ah.
Kat, kat.
Dagan, eh, mubayad ay pagbayad pa.
Ayo, pag ingon na politika.
Ni.
Ah.
Eh, inaw na.
Gasto.
Pang ano ko na to? Pang
Pang ano ko to, pang, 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 ano,
sabong.
Snack.
pambili na ano, pangbili ng snack.
Snack.
Di, pang, pang ano, ano, pang, ano man.
Kinsa ni ne?
Bili ko ng ano, snack, tsaka,
Di, pambili ng pagkain ng baboy o pagkain ng manok.
pag, oh, pagkain ng baboy, pagkain ng manok.
Ini ano, balik ko.
Pag, ay,
Ano?
Ah, may may kuan ako, may alawa aw.
Ano? Tarong, tarong, kay, ma, laom eh.
Sige, hatag. Sige.
Ay, election kay ma bulabog ka.
Ah, okay. Ay, wado.
Ayo election kay.
Okay.
Napa di ane? Dito lang.
Kaya nagkabay na yan ay.
Di kaya ron mag ano.
Ipo sa bana pa. Yay! May pambili na ako ng Ford. <laughs> Ford.
Sana. Hmm, nene.
Yay! May ano, may pang ano na ko.
No.
What?
No, oh,
Ikaw man eh. Pambili ng
<clears throat> Ang pambili na lang ng ano, ng pagkain ng mga hayop.
Mahayop.
Nara.
Ah, pag, pambili ng
Pagkain ng mga hayop.
di, pagkain ng hayop at abuno ng tanim.
mga,
Ano, para abuno ng
Sakto na na.
Yay! May uh,
hayop at pag abuno ah, abuno ng mga tanim at pagkain ng hayop.
eh, pag, pambili ng
Oh.
ay!
pagkain ng mga, mga
Come here, be!
Hayop.
hayop at saka pambili ng abono ng tanim at saka yung ano ko, yung pispan ko, may pagkain na. May pambili ng pagkain.
Da.
Oh.
Eh.
Pang, pang, kuan mo sa imo mga hayop pa, mga alaga nimo.
Pero nga, ay, ay, politika kay automatic na.
Yeah, okay.
Okay. Ha?
Wah. Wow.
Ah. Sir Pando! Okay.
Hawas apa?
Ready. Dito na ka. Lingkod, lingkod da, da, lingkod, da, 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 lingkod da, na.
Ya, gano'n. Ya, iba.
Sir Pando Casimero!
Ay. Kap na si Kap.
So guys, budget nila sa one week. Okay, Sir Pando. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve,
Aba. Aba.
Pila na sir?
thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one,
Punan na kwarta nimo, sir. Punan ka din.
Abo.
twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five,
Ihug na ugma ha.
Ayaw na iapil ninyo ra na.
twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine,
Dili sir, dili.
Ayaw ate, inya natin.
thirty. Budget mo yan sa isang linggo.
Linggo.
Aba.
thirty thousand. Anong bibilhin mo sa thirty thousand na budget mo ng pitong araw?
Isang linggo.
Manok, manok, manok.
Hello guys, may pambili na ako ng
Manok.
sa alaga kong manok at saka sa mga baboy ko at saka sa mga
Sa.
Tilapia.
ibang hayop naman, naman natin. So, so sa pangbili ng pagkain na ano ko, pispan, o sa ano ko, sa yung mga alaga ko na baka at kabaw. Mayroon na akong pag- pambili ng mga pagkain nila.
Okay na pa.
Salamat kayo!
Salamat kayo. Unsay salamat kayo? Okay na, salamat kayo.
Bag ne, bag.
<clears throat> Ah. Sabi ka po.
Wala ni imong kuan.
Ayaw na be.
Dali, dali, dali.
Iya.
Hindi na oy. Eh, Ginoo ko.
Eh, eh, eh.
Dali, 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 si Yumi, dali.
Ay, ay karon sila duan. Sila di sila di maipit kayo.